Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. So, for today's video guys, eh, diba, ah, gusto lagi natin magbiyahe, gusto natin lagi mag-travel. Ang problema, mahihiluhin tayo, ayun, mahihiluhin tayo sa amoy ng aircon, no, mahihiluhin tayo sa sasakyan. So, hindi tayo talaga tumatagal sa, sa pagbabiyahe. So, syempre, tayo, ayaw din natin uminom ng mga kung ano-ano na pangpa, uh, tanggal lula, pangpatanggal hilo. Yun. So, hanggat maaari, pahid-pahid, pahid-pahid, kung ano-ano ointment yung ginagamit natin na menthol or yung ointment na magpaparelax sa atin. So, ayun nga, ito ay may seventy-two na, ah, seventy-two hours effective to sa atin. At hindi tayo nagpahuli, kaya viral din siya. Kaya kinuha na natin at binili. Ito siya guys. So, ito ay ito ay patch. So, buksan na natin guys. So, para sinusundo na ako ng liwanag kasi ang puti ko na naman. Buksan natin. So, naka-carton siya guys. <clears throat> Ang ganda yung packaging niya. Ayan. Tapos, syempre, hindi na naman natin mababasa kasi yung uh, ano niya is naka uh, China na naman. So, eto lang yung mga ano, yung mga pwede nating ano, uh, makita. Product composition, pulverizing floss, Datura extract, Rhizoma zingiberis, recent, herba mentae, adding the hot milk adhesive, stirring, mixing to obtain paste, spreading on non-woven fabric, slicing and packaging. So, ayun. Wala yung mismong ano niya. So, eto siya. So, ang nakalagay dito is motion sickness patch, prevent and treat motion sickness, nausea and vomiting. Fast acting, forty-eight long effect. Pero sa iba is seventy-two hours ang effect niya. No side effect. So, may thirty-six pieces siya. Buksan na natin, guys. So, ang kainaman dito siya ay nakaganito siya, guys. So, kung titingnan nyo, ayan siya. So, napakaganda nung uh, packaging niya. Talagang hindi agad-agad kukupas pag ginamit nyo. So, subukan na natin. Tamang-tama at medyo hindi maganda yung pakiramdam natin.
Sobrang init kasi. Ayan, kaya ayan. Ito siya guys, sa isang sachet niya, sa isang sachet, mula doon sa isang karton, so meron siyang ganito. So, saan ito nilalagay? Nilalagay po ito sa ilalim ng tenga. Yan. Babaklasin lang po natin yung sa likod niya. So, hindi po itong puti ang nilalagay. Ito po. So, sa ilalim ng tenga po. Yan. Ang tamang paglagay po nito, ang tamang paglagay po nito ay ten minutes po bago ang biyahe nyo. So, sa bahay pa lang maglagay na po kayo para pagdating nyo po sa biyahe, eh okay na po siya. So, ayan po siya. Yan po. Sa likod lang po ng tenga natin ilalagay. So, yung amoy niya po ay menthol na parang nabibili natin na panlagay sa ano, is sa salom, yun, salom, basta ganon. Ganon yung ano niya. At di naman siya madaling ano, pawis, pawisan pa nga nung nilagay ko eh, ayan o, hindi naman natatanggal. Pawisan. So, okay lang siya kahit pawis ka nilagay ko, so hindi naman siya natatanggal. So, yun lang ang kagandahan ng product na to. For me, oh yan o, seventy-two hours. For me, ah, uh, maganda pa rin na kumonsulta kayo sa doktor kapag ka talaga yung hilo nyo ay malala na. Pero kung, kung babiyahe pa lang kayo, susubukan nyo na ayaw nyo namang uminom ng, ng gamot, eh di itry nyo din ito. So, mura lang to guys. Sa presyo niya, para sa akin for now ah, kasi uh, unang gamit pa lang natin, unang trial pa lang natin. For now, siguro bibigyan ko muna siya ng rate na, na sa nararamdaman ko na parang hinahatak niya or what, sa presyo niya, kung sulit, sa amoy, sa packaging. So, lalagyan ko muna siya ng rate na seven. So, seven muna siya guys. At tingnan natin kung totoo nga na uh, mawawala yung pagkahilo ko, yung pagkasuka. At uh, i-update ko na lang ito sa short story ko at doon ko i-review sa inyo kung ano yung nangyari dito pagkagamit ko. So, yun lang guys. At kita-kita po ulit tayo sa uh, mga kaibigan ko dyan sa La Union. Ayan, thank you po, thank you po. At napasaya nyo ako. And muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!